Mga idol at kabayan, breaking news! Isa sa malaking pagkakamali ng Iran ay ang pagsalakay sa mga base militar ng Amerika. Amerika, kinumpirma na hindi pa sila tapos sa kanilang pag-atake. Nagsisimula pa lang si Uncle Sam.
The president ordered firm and serious response. It began with the strikes on Friday night, but that is not the end of it. We intend to take additional strikes.
Sa katunayan, muling binira ng US Navy ang ilan sa mga pasilidad ng Houthi sa Yemen dahil nagdudulot ito ng mga banta sa mga barkong pangkomersyal at maging sa mga barkong pandigma ng Amerika matapos tamaan ng United Kingdom at Amerika ang 36 na mga target sa Yemen. 40 mga miyembro ng Houthi ang nasawi sa inilunsad ng US at UK na opensiba. Ganyan kalakas ang puwersa ng magkaalyado. Kung si President Biden naman ang tatanungin kung matagumpay ba ang ginawa nitong opensiba laban sa mga taga-suporta ng Iran, oo naman ang kanyang naging tugon. Department of National Defense Gibo Teodoro, kinumpirma ang mga karagdagang barko at eroplano sa Horizon 3 ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program. Matapos ang ginawang magkasabay na self-defense strike ng UK at Amerika sa 36 na mga target sa Yemen, nagresulta ito ng pagkasawi ng 40 mga miyembro ng Houthi ayon sa impormasyong inilabas ng Sky News Arabia. Dito pinatunay ng Amerika na handa nilang panagutin ang mga responsable sa patuloy at iligal na paglunsad ng mga pag-atake sa mga sibilyang barko, pangkomersyal na barko, maging sa mga barkong pandigma ng mga magkaalyado sa Red Sea. Kung akala ng Iran at mga taga-suporta nito na tapos na ang mga pag-atake ng Amerika sa kanila, nagkakamali sila. Ayon kay White House National Security Advisor Jake Sullivan, nilalayo ng Amerika na magsagawa ng mga karagdagang pag-atake at karagdagang aksyon upang patuloy na ipadala ang malinaw na mensahe na tugon ng Estados Unidos sa mga kalaban na kapag inatake at may namatay sa mga sundalong Amerikano.
The president ordered firm and serious response. It began with the strikes on Friday night, but that is not the end of it. We intend to take additional strikes and additional action to continue to send a clear message that the United States will respond when our forces are attacked or our people are killed.
Bilang patunay na hindi nagbibiro ang Amerika, muling nagsagawa ng self-defense strike ang US Navy matapos matukoy ng puwersa ng Amerika ang mga unmanned surface vessel na armado ng mga pampasabog sa mga lugar na kontrolado ng Houthi sa Yemen. Dahil sa napipintong banta na dala nito sa mga barko ng US Navy at sa mga sasakyang pangkomersyal sa rehiyon, winasak ng hukbong dagat ng Amerika ang mga unmanned surface vessel ng Houthi. Layunin ng Estados Unidos na maprotektahan ang kalayaan sa pag-navigate at gagawing mas ligtas ang mga international na katubigan para sa lahat ng sasakyang pandagat sa Red Sea at Gulf of Aden.
Kung si President Biden naman ang tatanungin kung epektibo ba ang ginagawang self-defense strike ng Amerika sa gitnang silangan, ito ang kanyang naging tugon.
Are the strikes working, Mr. President? Yes.
Balitang Pilipinas naman tayo, mga kabayan. Kinumpirma ni Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro na merong mga karagdagang barko at eroplano ang nasa pipeline ng Re-Horizon 3 ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program.
Para kasi ang feeling ko dahil because you actually enjoy flying, eh baka yung inyong priority is to modernize maybe a particular branch of the military, which is the Air Force. Hindi naman po siguro. Do you give equal preference to all the branches of the armed forces in terms of modernization, or you feel that there is one particular branch of the service that requires a higher budget for modernization?
Sasagutin ko sa ganito, ano?
Sige po.
Kung ang external defense ang ating pag-uusapan, equal priority sa kung anumang branch of service na ang pinaka-importante na matupad itong external defense posture.
Okay.
Hindi tayo pwede pumabor sa isa't isa kasi alalahanin natin para maka-transition din tayo na maayos sa external defense, kailangan may internal security. So hindi rin pwede pabayaan ang anumang branch of service, no?
Yeah.
Pangalawa, kailangan mataas din ang moral ng ating mga kasundaluhan at mga non-uniform personnel at lahat ng kawani sa ilalim ng limang ahensya para magawa ito ng tama. Kasi para ke pa ang modernization kung wala rin naman tayong karampatang kaalaman para gamitin ito.
Yeah.
So, buong ecosystem ito, buong proseso ito na you will have to approach it holistically, Tony.
Okay. Well, bilang yun na nga po ang inyong posisyon, eh siguro nga po ano, nakikita natin na because nga we intend to get more equipment, di ba, through our interaction with the US siguro, Australia and Japan and other Indo-Pacific or Asia-Pacific allies, eh nakikita natin yung at least na nagkakaroon ng improvement in our Navy capabilities, Ano pa, sa Army capabilities, yung Air Force medyo nakakahabol na rin.
Yes.
Ano po ba ang in the pipeline acquisition ngayon po, Secretary, na in terms of equipment?
Hindi ko pa na-review yung Horizon 3 ata, Phase 1 ng Horizon 3 na nasa pipeline. Ang alam ko, may additional tayo na darating ng mga barko at additional pa ng mga eroplano in the pipeline. Sa Army din naman, patuloy naman ang bagong equipment nila at pag-re-replenish din ng mga capabilities nila. And this is one thing also I'd like to focus, no?
Yeah.
Ini-stress natin ang equipment modernization, ang skill sets ng ating mga empleyado, kasundaluhan, na ipag-aralin natin sila sa multidisciplinary ways, no? Upang makatulong for the future, no? We have to lay the foundation for the future. Wari nyo, Tony, no? Hindi ba everybody's talking about nuclear power now? Magpapaaral tayo ng nuclear scientists para dyan because sino magre-regulate kung hindi tayo magpaaral? And there is a security component in that.
Yes.
Sa cyber, kailangan din natin magpaaral ng mga tao sa geopolitics, international relations, legal services sa contracting. Kasi the most efficient systems actually are not the bid for low cost, but long-term relationships.
Yes.
Especially with military equipment na work in process palagi to eh.
Correct.
Kaya nga may version 1, version 2, at ito ay bunga din ng feedback at interaction between the contractor and the contractee.
Right.
So kailangan natin makabuild up ng skill sets natin. Yan ang talagang adhikain ko nung araw pa. Yung bureaucracy natin sa anumang ahensya ng gobyerno, kailangan nandyan ang investment natin sa skill sets nila.